Tingnan natin sa taas. Bistahin muna natin taas bago tayo umariba. O, ayan o. Pinopormahan na o. O, ayan. O. Ayan na. Ang ginawa ng isa kong kasama. Welder. Ang pangalan ng welder na yan si John Paul. John Paul daw. Ayan. Ayan o, pinopormahan ko. O. Ayan. Bububungan na bukas. Kulang pa yan. Pero mukhang bahay na. Ang aking pinormahan nung Sabado. Binuhusan nung Sabado, oh. Kitang-kita ang ebidensya. Taas yan, oh. Hay! Pahinga naman. Pahinga naman, mga idol.